Kadalasan kapag may humihiling sa atin na magdasal para sa isang tiyak na layunin, mayroon tayong isang tiyak na panalangin na ginagamit para dito. Maging ito man ay isang kusa o gawa-gawa lamang na panalangin o dili kaya isang kabisadong panalangin. Maaaring ito ay isang rosaryo, isang Ama Namin o maging ang chaplet ng Divine Mercy. Ang paboritong dasal ni San Padre Pio ay ang tinatawag na Efficacious Novena to the Sacred Heart of Jesus o ang mabisang nobena sa banal na puso ni Jesus. Ito ang tampok sa ating pagtatanghal ngayong araw. Alamin ang panalangin na ito at pamarisan si Padre Pio sa kanyang debosyon dito. Ang panalangin sa banal o sagradong puso ni Jesus, na kilala sa wikang Ingles na Efficacious Novena to the Sacred Heart of Jesus, ay kinatha ni Santa Margarita uh, Maria Alacoque. Siya ay isang relihiyosong madre at mistiko sa Pransya noong ikalabing pitong siglo. Nakatanggap siya ng maraming pangitain tungkol kay Jesus sa kanyang buhay. Siya ay pinakakilala sa pagpapalaganap ng debosyon sa Sagradong Puso ni Jesus. Araw-araw, maraming tao, sa personal man o sa pamamagitan ng sulat, ang humihingi ng panalangin kay Padre Pio. Si San Padre Pio ay dinasal ng palagian ang nobenang ito sa Sagradong Puso at madalas ang kanyang intensyon ay mahimalang sinagot ng Diyos. Marami ang naniniwala na ang kapangyarihan ng panalangin ito ay nakasalalay sa pagkakaugnay nito sa puso ni Jesus na nagsusumamo sa kanya na kaawaan tayo at ang ating mga petisyon. Si Jesus ay maamo at mapagkumbaba sa kanyang puso at ang pag-ibig sa kanyang puso ay umaapaw para sa lahat ng sangkatauhan. Ang huling bahagi ng panalangin ay nagbubuod sa pag-ibig na ito at maaaring isa sa mga dahilan kung bakit madalas itong bigkasin ni San Padre Pio. Ang nobenang panalangin na ito ay binigkas araw-araw ni Padre Pio para sa lahat ng humingi ng dasal mula sa kanya. Inaanyayahan ang mga mananampalataya na bigkasin ito araw-araw upang maging espiritual na kaisa sa panalangin ni Padre Pio na ngayon ay nasa langit na. At narito ang panalangin nobena sa Sagradong Puso ni Jesus.
O Hesus ko, sinabi mo, katotohanang sinasabi ko sa iyo, humingi ka at bibigyan ka, maghanap ka at makatatagpo ka, kumatok ka at pagbubuksan ka. Narito ako na kumakatok, naghahanap at humihingi ng biyaya ng ilagay o banggitin ang inyong intensyon. At matapos nito ay uh, dasalin ang Ama Namin, Aba Ginoong Maria, at Luwalhati sa Ama. At sa huli, bigkasin, kabanal-banalang puso ni Jesus, iniaalay ko ang lahat ng aking pagtitiwala sa iyo. O Hesus ko, sinabi mo, katotohanang sinasabi ko sa iyo, kung hihingi ka ng anuman sa Ama sa aking pangalan, ibibigay niya ito sa iyo. Pagmasdan sa ngalan mo, hinihiling ko sa Ama ang biyaya ng ilagay o banggitin ang iyong intensyon dito. At dasalin ang Ama Namin, Aba Ginoong Maria, at Luwalhati sa Ama. Pagkatapos ay uh, bigkasin ang sumusunod. Kabanal-banalang puso ni Jesus, iniaalay ko ang lahat ng aking pagtitiwala sa iyo. O Hesus ko, sinabi mo, katotohanang sinasabi ko sa iyo, ang langit at lupa ay lilipas, ngunit ang aking mga salita ay hindi lilipas. Hinihikayat ng iyong hindi nagkakamaling mga salita, humihingi ako sa ngayon ng biyaya ng ilagay o banggitin ang inyong intensyon. At uh, magdasal ng isang Ama Namin, Aba Ginoong Maria, luwalhati sa Ama. At bigkasin, kabanal-banalang puso ni Jesus, iniaalay ko ang lahat ng aking pagtitiwala sa iyo. O sagradong puso ni Jesus, kung kanino di kailanman ipinagkait ang habag sa kanila ng mga naghihirap, maawa ka sa aming mga kahabag-habag na makasalanan at ipagkaloob mo sa amin ang biyayang hinihingi namin sa iyo. Sa pamamagitan ng naghahapis at kalinis-linis ang puso ni Maria, ang iyong magiliw na ina at namin. Sabihin ang Aba po Santa Maria ang Hari o Hail Holy Queen sa Ingles at idagdag sa huli, San Jose, amain ni Jesus, ipanalangin mo kami. Marami ang uh, naniniwala na ito ay isang mapangyarihang panalangin dahil ito ay tumatawag sa puso ni Jesus na kaawaan tayo at ang ating mga petisyon. Tunay na puno ng pag-ibig at habag ang puso ni Jesus at ang panalangin ito ay nagtitiwala sa pag-ibig na iyon, sa paniniwalang siya ay sapat na malambing upang bukas palad na ibigay ang ating kahilingan kung ito ay nasa kanyang banal na kalooban.
Higit sa lahat, dapat itong ipagdasal ng may tapat na pananampalataya gaya ng pagdarasal ni Padre Pio. Tulad ng lahat ng iba pang mga panalangin, ito ay malinaw na hindi dagliang hahantong sa mga mahimalang epekto na para bang mahika o salamangka. Buong puso itong sinasabi ni Padre Pio, buong, buong pananampalataya na kayang gawin ang kanyang malaking kaluluwa. At gayon din tayo, kung inaasahan nating pakikinggan. Kahit na ang sagradong puso ni Jesus ay walang hangganan sa kabutihan at makapangyarihan, dapat nating laging tandaan na ang lahat ng mangyayari o maaaring mangyari sa hinaharap ay nakasalalay pa rin sa kalooban ng Diyos, sa kanyang plano para sa lahat ng tao at sa atin. Tanging kung tatanggapin natin ang ating kaliitan ng may lubos na pagpapakumbaba at kamalayan sa harap niya at sa kanyang kalooban, makakaasa tayong pakikinggan ng ating mga pagsusumamo at masisiyahan maging malaki o maliit man ang ating kahilingan. At yan po ang ating pagtatanghal ngayong araw. Kung uh, naibigan po ninyo ito, mangyaring mag-like, magkomento, at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa inyong mga bagong mga tagapanood, mangyaring mag-subscribe na po kayo ngayon din. So, uh, pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya o ang uh, notification bell sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga ilalabas na epi- episodyo sa hinaharap. At kung nais niyo po kaming suportahan, mangyaring bisitahin po ang aming website sa ang tinig ni padre pio dot com. Yan po ang aming bagong website na dati ang, uh, ang tinig ni padre pio dot org, tapos ay napalitan ng ang tinig ni padre pio dot p h. Ngayon, ito po ay ang tinig ni padre pio dot com. At doon po makikita po ninyo kung paano po kami masusuportahan sa pamamagitan ng pagdodonate, sa pamamagitan ng pag-aabuloy, yung pagbibigay ng donasyon kada buwan. At sa inyong paglahok sa aming eksklusibong grupo ng mga uh, alagad sa kalinga ni Padre Pio, ang grupo po ng mga aming mga donante, ay makatatanggap po kayo ng regalo ng isang uh, larawan o medalya ni Padre Pio na naaayon po sa halaga ng inyong uh, buwan ng donasyon. At uh, ang pinakamahalagang benepisyo ng paglahok ay ang mga pamisa na iaalay din para sa inyo. Ito po ay hindi para sa mga patay. Ito po ay para sa inyo at sa inyong mga intensyon.
At doon nyo na lang isama ang uh, intensyon para sa inyong mga yumaong mahal sa buhay. Para sa karagdagang mga detalye, mangyaring bisitahin ang aming website. Uh, pindutin lang ang buton sa taas at uh, kayo po'y dadalhin doon sa aming website at doon po ninyo makikita ang mga detalye. Ang pagdodonate po ay sa pamamagitan ng GCash. At hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.